Ay, nako. Guys, late na ako lumabas. Siguro mga six thirty. Lang ya. six thirty pala ako nagising. Nakatulog ako eh. Kanina kasi three thirty, sabi ko medyo maaga, paiglip lang ako saglit. Grabe yung saglit ko, ang tagal ah. So ngayon, ngayon lang ako nakalabas. May nakuha na rin akong booking guys, uh, from Reparo, Caloocan to Quezon City. Guys, ngayon palabas ako ng Quirino Highway, Tandang Sora. Guys, Quirino Highway na ako.
Hello po.
Hello sir, nandito na po ako.
Okay po, pababa na po kayo.
Okay po.
Salamat po.
Di, okay lang sir. Salamat po. Sige sir, okay na. Thank you po. Oy. Shout out. Shout out ka muna. Shout out ka muna.
Shoutout sa mga tropa pips, mga panda. Yo.
Shout out kay sir. Anong pangalan mo sir?
Dennis.
Sir Dennis.
Meron din ako, Denshu, ah, page ni Denshu.
Sir, i-ano mo sa akin para ma-follow din kita.
Ah,
Sir, ingat ha.
okay, ingat.
Ingat, ingat.
Nice.
So, yun guys, item drop from Caloocan to Quezon City. Ito ba exact sa may Abin, uh, Abi, Avenida.
Tanga talaga.
Avida Towers. So, yun nga, maghihintay pa rin tayo ng booking. Alam nyo na, kailangan natin maghabol guys. Late na ako nakalabas eh. Bakit kayo damay, no? Nonood lang naman sila. So, yun guys, update ko kayo mamaya.
Deck T V?
Opo. Sir, thank you. Anong pangalan niyo ulit, sir? Ah, sir?
Arnel.
Arna. Paabang, sir, baka masama ko kayo sa video, ah.
Okay, sige, sige.
Salamat.
Ah, okay. I-like mo na din yung page ko.
Yun.
Hell Sneaker Laundry.
Sige, sige, sir.
Okay. Ah, basta nandun sa ano.
Okay, sir. Thank you, sir, ah. Nel Sneaker Laundry Shop.
Oo.
Hello, sir. Magandang gabi po. Sa Lalamove po.
Ah.
Sir, may dala akong sapatos.
Ah.
Kaka-pick up ko lang. From dito sa Quezon City.
Ah. Oo. Ah.
Oh, sir, yung shipping sa inyo raw.
Magkano yung shipping niyan?
Teka lang, sir, check ko, ah.
Dito sa ano, Mabini.
one hundred twenty-six.
Ah, dito ako sa may ano. Ano bang binook niya? Executive o ano?
Ay.
O Bayfront?
Ah, nakalagay dito, sir, ano eh, Imperial Bay. Ah, Imperial Bay Front.
Ah, oh, malapit lang ako. Tawag na lang kayo, sir, pag andito na kayo.
Sige, sir.
Ah, sige, sir.
Okay, thank, thank you po.
Okay, okay.
one hundred twenty-six. Wala kayong barya, sir.
Ayun na. Ano yan eh? Gagawa pa ako ng ano.
Sir, baka tumatanggap kayo nito.
Ano yan?
Sayang eh, sticker. Wala kayong babatiin? Wala kayong babatiin?
Wala pa.
Shout out.
Ah, shout out tayo. Vlogger ka pala.
Medyo, sir. YouTube, Facebook yan, sir. Pa-subscribe, ah.
Dex T V.
Deck T V. Thank you, sir.
Eh, pare sa'yo.
Salamat. Tuloy na, sir, ah. Ay! Nak ng pating mo. Nakalimutan kong bumili ng tinapay. Uh. Ah.
Ay, ma'am. Lalamove po. Ma'am, ano, ano pong laman ito? Rambutan. Masarap ba to? Ay, hindi. Joke lang. <laughs> Ma'am, paano yung bayad po sa delivery? Doon na lang po. Ma'am, tuloy na ako. Thank you po. Hiritan ko sana, sayang. <laughs> Kaya lang, wag na, nakakahiya. Lalamove. Oh, mabigat po. Thank you, ma'am. <laughs> Konti na lang, kabisado ko na to eh. <laughs> Ang dami pala niyan.
Konti lang. Wala kang bag.
Wala sir eh. Teka lang.
Tira lang kita, bro.
Magkano ba to?
one thirty-five. One.
Oh, sayang yon.
Yung five, tapos thirty. <laughs> Okay na, boss?
<laughs> Sir, ang bigat nito ah. Sir, dali. May abot ako. Ano ba ang pangalan nyo?
Bin.
Ha?
Bin.
Beans?
Ah, sir.
Beans ng
Pasay.
Pasay.
<laughs>
Di ba pag gano'n sumasayaw?
Ah.
YouTube, Facebook, sir ah.
Ah, sige, sir.
Shout out.
Ay, shout out sa mga taga Pampanga dyan.
Yun, layo pala.
Sana hindi na tayo lubugin.
<laughs> Okay, sir.
<laughs> Thank you, sir. Ingat kayo, sir. Ride safe, sir.
Okay, thank you.
Hindi ko alam eh. Wala nakalagay eh.
Chinese ba?
One Bethlehem.
Ah, Chinese nga.
Saan? Paano mo nalaman?
Okay, bossing.
Naku te. Nilak ka. Diyan ako. O, hintayin ko din dito. Salamat. Okay. Aray, kung init ng upuan ah. Ay, yung pagkain. Aray, init. Guys, uh, item drop. Pagkain from Parañaque to Parañaque lang. Pero ang layo nito. Hindi ko nakita kung ilang kilometers. Buti na lang si ate hindi masungit. O, kita mo. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Guys, walang booking. Anak ng tokwa. Galing akong Parañaque, wala man lang pumasok kahit isa. Meron mga pumapasok kaya lang palayo sa pag-uwi ko eh. Ba yan? Kakain na nga lang muna akong lugaw bago umuwi. Guys, malapit na rin ako sa bahay. Pero kakain muna ako ng lugaw. May kinakainan ako ng lugaw dito eh. Kaya lang sana bukas pa. Yun. Buti na lang.